Kung kinakaltas pa din ba ni SSS ang calamity loan balance kapag mag-file ng SSS salary loan? Opo, kinakaltas pa din, pero sa bagong policy ni SSS na nirelease yung DAS 004 na circular number nitong 2025, ganito po yung magiging senaryo ha. Huwag kayong malito. Kasi yung dati, kapag mag-loan ka sa SSS, automatic, lahat ng loan balance mo kakaltasin. Kakaltasin yun ni SSS, lahat ng loan balance mo. Yung dati ha, yung dati, I'm referring doon po sa dati, kay may balance ka sa salary loan, calamity loan, lahat po yun tatanggalin ni SSS kapag mag-loan ka ng salary loan. So lahat yun ibabawas niya at makikita yun sa disclosure statement. Ngayon naman sa bagong policy ni SSS, ganito po yung senaryo. Kung ikaw ay maglo-loan ng SSS salary loan at fresh, ibig sabihin ng fresh yung wala ka pang salary loan at ikaw ay merong calamity loan balance, yung calamity ang ikakaltas niya. Pero kung ikaw naman ay mag-file ng SSS salary loan as renewal, ibig sabihin naka 1 year ka nang naghulog sa dati mong SSS salary loan. So naka 1 year, pwede ka na mag-renew ng iyong salary loan. So ang ibabawas lang ni SSS niyan, yung balance mo lang sa salary loan. Hindi niya ibabawas yung calamity loan balance mo. Kaya baka malito kayo at magreklamo na, nag-loan na po ako, bakit yan po ay bayad na kasi binawas yan ni ganito, ni ganyan. Dapat maintindihan niyo po yung senaryo at status nyo bilang borrower ni SSS. So ulitin ko ulit, nitong 2025 sa circular number 004 na nirelease ni SSS, ang ibabawas po ni SSS ay yung calamity loan balance mo kung wala ka pang salary loan balance. Kumbaga, wala kang record ng salary loan. So, calamity loan ang tatanggalin niya, ang ibabawas niya kung ikaw ay nag-avail ng calamity loan noong nagdaang taon. Pero kung ikaw naman ay nangalahati na sa iyong dating loan ng salary loan at renew ka lang, nag-renew ka lang, somatic, ang ibabawas ni SSS lang ay yung salary loan mo lang. Yung calamity loan mo, kung ikaw ay merong calamity loan, as is pa rin siya, hindi yan ibabawas ni SSS. Kasi kung ibabawas pa rin ni SSS, ang lalabas po, zero net proceed ka. So, wala ka ring makukuha. So, para nga makakuha pa rin o ma-enjoy ng isang SS member ang paglo-loan, minabuti ni SSS na Ang tatanggalin lang muna nila ay yung isa lang muna outstanding loan balance. Hindi na muna niya tatanggalin lahat. <clears throat> So, naintindihan pa, ganun po yun ha. Ganun po yun. Pero ito po yung mga kondisyones sa bagong circular ni SSS. Kung may calamity loan balance ka, pero past due ka naman, ibig sabihin ng past due, hindi ka naghuhulog ng iyong amortization on time, di ka pa rin makapag-avail ng salary loan kasi may past due ka. Yun po yung kondisyones ni SSS. At ang pinakamaganda ngayon sa circular ni SSS po, every 6 months na po ngayon, pwede ka nang mag-loan. Halimbawa, mag-loan ka ngayong month of June, na-approve ka ng July. Pag after December 2025, ibig sabihin sa January 2026, pwede ka na naman ulit mag-renew. So, kailangan lamang ng 6 months paid mo doon sa salary loan mo, pwede ka na naman ulit mag-renew. Ganun po yung bago ngayon sa circular ng SSS ha. So, dapat intindihin yung ganong senaryo. Hindi porket nag-loan ka at lahat na avail mo ng loan, eh, tinanggal po yun lahat ni SSS yung mga loan balance mo. Hindi. Isa lang po ang tatanggalin nila. Kung ang existing mo ay salary loan balance, yun lang muna ang ibabawas nila.
Sir?
Hindi po nila ibabawas kung mayroon kang calamity loan balance, hindi po nila binabawas. Pero kung ang calamity loan balance mo lang, yun lang ang balance mo at wala ka namang record sa salary loan, so calamity loan ang ibabawas nila. Yun po yun ha. Okay.